Kainan na naman mga kabuwakak. Ayan, dahil 500 followers na po tayo, as in 500K. <laughs> Kaya naman, it's a call for celebration talaga. Kaya naman siniselebrate natin ang ika-500,000 followers po dito sa Facebook. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kabuwakak friends natin, kabuwakak subscribers natin, yung mga silent kabuwakak natin na nanonood lang, hindi nagko-comment. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng mga sharers natin, maraming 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 salamat po talaga sa inyo. Hindi ko alam paano kayo pasalamatan, but this is the only way I can express how grateful I am talaga to all my kabuwakak. Maraming maraming salamat po. Dahil po sa inyo, tayo ay nakakapagbigay, nakakapagpakain, nakakatulong po dahil sa inyong suporta yan. So, ibig sabihin, yung success ko po as a vlogger, success ko po bilang isang guro, ay success din po ninyo, success din po nating lahat. It's a shared success po talaga. Maraming maraming salamat. I love you, I love you, I love you talaga. Kaya sana'y huwag kayo magsawang suportahan ako kasi binabalik naman natin kung ano yung natatanggap ko is binabalik natin sa mga bata, lalong-lalo na sa mga nangangailangan po talaga. Kaya naman kung ikaw ay nanonood ngayon sa aking video, kung natuwa ka, na-inspire ka, at napabuhakhak ka, at nawala ang iyong stress, Bikini Man. <laughs> Bikini Man, i-like mo na, mag-heart react ka, mag-like ka, at kahit ano pang reaction dyan, wag lang yung nakamugot. Ano ba yung nakamugot? <laughs> Or naka-sad face, diba? At of course, i-share mo na din ang video ito, diba? Para lahat ng mga kaibigan mo at mga kapamilya mo ay ma-inspire din at matuwa din at maalis ang kanilang mga stress. <laughs> At kung hindi ka pa naka-follow, naku, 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 ikaw na lang talaga ang hindi pa naging miyembro or certified member sa ating Kabuhakhak Cult. <laughs> Bikini Men, diba? O kaya magpamiyembro ka na, mag-subscribe ka na, mag-follow ka na sa akin dahil yung pag-follow mo na yan is malaking tulong na po, hindi lang sa akin kundi sa mga kabuhakhak nat, sa mga, sa ba, oy, basta sa mga bata na to, sa mga junakis ko. <laughs> O di ba wala ni script pa, kung ano yun ni siya kanang on the spot yun kaayo ni siya nga background nga voice. <laughs> Kaya maraming salamat din sa ating mga kabuhakhak subscribers na nagsusubscribe kahit may bayad. I love you, I love you, I love you all sa mga superstar senders natin. Grabe, I love you, I love you, I love you talaga. Salamat sa mga stars. Kaya ikaw ha, ikaw, yes, ikaw na nanonood ngayon. Please, Bikini Man, i-like mo na, i-share mo na, follow mo na ako, diba?
At if
At sundan mo rin ako sa TikTok at YouTube, Bikini Man. I love you. Baka bukas 1 million na tayo. Bye.